Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga sikreto para hindi humanap ng iba ang isang lalaki. At kung handa na rin lahat, masana po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para hindi humanap ng iba ang lalaking mahal mo is suportahan mo siya. Yan ang pinakaunang sikreto ka-inspired sa inyong relasyon upang magtagumpay kayo. At ang lalaking mahal mo hindi humanap ng iba at ikaw lang palagi ang mahalin niya. Alam niyo mga ka-inspired, isa sa pinakasikretong sangkap upang kayo ay magtagumpay at palagi kanyang ibigin. At pero kung kabaliktaran ang gagawin mo, ikaw pa ang palaging kumakontra sa kanya, hindi mo siya sinusuportahan, ay talaga namang ka-inspired. Manlalamig yan sa'yo, magagalit sa'yo, magtatampo sa'yo, at maaaring magdamdam pa at magtanim ng galit sa'yo. Sapagkat lalaki yan. Lagi niyong tatandaan sa isang relasyon magkaiba ang lalaki at babae. Sa bagay na yan, napaka-importante niyan. Maging supportive kang misis o girlfriend sa kanya. Sapagkat isa sa pinaka-pinag-aaway kung minsan sa isang relasyon, sa mga pinakadahilan ng mga lalaki kung bakit sila ay humihiwalay, naghahanap ng iba, nabibitag ng tukso, at talaga namang tinatapos ang relasyon sa babaeng minsan nilang minahal dahil yung babae na yon ay hindi sila sinusuportahan. Kaya matuto ka sa pagkakamali ng iba. Huwag mo nang gawin pa yung ginagawa ng ibang babae kung ba't sila iniwan at naghanap ng iba ang partner ng lalaki. Maging supportive ka, ka-inspired sa lalaking mahal mo. Pangalawang sikreto mga ka-inspired para hindi humanap ng iba ang isang lalaki, bigyang halaga ang effort niya. Yung pangalawang sikreto mga ka-inspired sa mga talaga naman totoo. Alam nyo mga ka-inspired, kung gagawin mo yan, sigurado ang isang lalaki malayo sa katotohanan maghanap pa ng iba, sapagkat merong nagpapahalaga sa mga ginagawa niya. Sa mga pinakadahilan ng lalaki din kung bakit sila ay natatapos ang pag-ibig sa babaeng mahal nila dati, ay dahil yung babae na yon ay hindi pinapahalaga ng kanilang mga ginagawa at effort. Sa halip, binubungangaan pa sila. Talaga namang ka-inspired, huwag kang maging ganon. Huwag kang tumulad sa ibang babae. Dahilan kung bakit sila ay iniwan. Talaga namang ka-inspired, kung gusto mo na lalaking mahal mo, ikaw lang ang mahal, hindi siya maghanap ng iba, eh matuto ka magpahalaga sa mga ginagawa niya, sa mga hirap niya, sa mga effort niya, at sa kanya mga talaga mga pagsakripisyo para sa inyong relasyon, para sa iyo, ka-inspired. At nung sikreto mga ka-inspired para hindi humanap ng ibang lalaking mahal mo is makinig ka sa kanya. Pangatlong sikreto mga ka-inspired, alam nyo, maraming beses ko naman sinabi sa inyo to, pero karamihan kasi sa mga ibang babae dyan, matitigas pa rin ang ulo at nagiging bossy pa nga. Huwag kang maging ganyan ka-inspired. Matuto kang makinig sa partner mo, sa, pag, sa mga pinaka talagang kailangan mo, upang hindi siya magalit sa'yo, upang malayo kayo sa pag-aaway, at upang lumambot ang puso niya sa'yo. Sapagkat maniwala ka man o sa hindi, sa sa mga susi, sa sa mga sikreto, Upang makuha mo palagi ang damdamin niya. Ikaw yung maging babaeng handang makinig sa kanya. Babaeng handang talagang sumunod sa kanya. At makinig sa mga bagay na ma-interest siya. Ka-inspired. Tandaan mo, babae ka. Magpasakop ka sa mister mo. Makinig ka sa boyfriend mo. Talaga mang ka-inspired sa mga sikreto upang hindi siya humanap ng iba. Ng ibang pwedeng makikinig sa kanya. Hindi ba dapat ikaw na lang? Ka-inspired. Ang apat na sikreto, mga ka-inspired, na dapat mong tandaan upang hindi humanap ng iba ang isang lalaki. Huwag mo siyang ipapahiya. Pang-apat, ka-inspired. Alam mo mga ka-inspired, kapag ka ginawa mo yan, o lagi mo yung ginagawa, lalo na kapag matagal na kayo, lalo na kapag kasal o mag-asawa na kayo, kahit bago pa lang kayo, ganyan ka sa kanya, ka-inspired sa katagalan, mapupuno yan sa'yo. Mapapaisip yan. Makaka-realize yan at isang araw na magugulat ka na lang, hindi, hindi ka na niya mahal. O baka iiwan ka na niya. O baka meron na siyang iba at baka nanlalamig na siya. At kung ayaw mong mangyari yon, ay umayos ka ngayon pa lang. Huwag ka maging ganyan kahit ikaw naman eh. Ayaw mong ipinapahiya ka ng tao. Lalo na ayaw mong ipapahiya ka ng taong mahal mo. Eh lalo na mga lalaki, matataas ang pride niyan. Kasi papahiya mo. Yung ibang misis dyan, ganyan, umayos ka. Huwag kang ganyan, hindi sa lahat ng pagkakataon talaga naman ka-inspired swerte ka. Sa ngayon, mahal ka niya. Kaya napagpapasensyahan ka niya. Pero aminin mo, paminsan-minsan nag-aaway na rin kayo. Ka-inspired, walang talaga mang permanente sa mundo. Lahat ng bagay o tao may limitasyon. Matuto kang gumalang o respeto sa partner mo. Huwag mo siyang ipapahiya sa mga tao at sa paligid nyo upang ang lalaki hindi maghanap ng iba at hindi mawala ang pag-ibig at pagmamahal sa iyo. Ka-inspired. Limang sikreto, mga ka-inspired, para hindi maghanap ng iba ang isang lalaki is makisabay minsan sa trip niya. Panlima, ka-inspired. Alam nyo, sa isang mga talagang sikreto upang magkasundo kayo eh. At upang siya ay maging maligaya sa iyo, maging masaya kayo, at lumambot lalo ang puso niya sa iyo. Di siya maghanap ng iba at makontento sa iyo. Dapat paminsan-minsan marunong kang sumabay sa trip niya, basta hindi lang masama. Basta wala lang kayong gagawing mali. Basta hindi lang kayo mantatapak ng ibang tao. Basta maayos lang ang gagawin nyo. Basta makatarungan lang ang trip niya. Basta talaga naman ka-inspired, magiging maligaya kayo sa bagay na talaga namang wala kayong masasaktang iba. Ka-inspired. Matuto kang sumabay sa mga trip niya. Halimbawa, ang trip niya ay maglaro ng games paminsan-minsan, manood ng talaga namang mga movie, mag-basketball siya, o sabihin natin ka-inspired mag-travel, di ba? Mag, so, uh, makita ang bundok o kung ano man, talaga namang ka-inspired, sumabay ka sa mga ganon. At sa mga iba pang bagay na trip niya na wala namang masama, sapagkat doon kayo magkakaroon ng bonding at doon nyo mas lalong mapa, mapapalalim ang inyong relasyon at mas lalo kanyang mamahalin. Kapag mas lalo kanyang minahal dahil marunong kang makisama, sa tingin mo hahanap pa siya ng iba, ka-inspired.
Pang-anim sikreto mga ka-inspired para hindi humanap ng ibang isang lalaki. Huwag panay cellphone, bigyan siya ng sapat na atensyon, yan pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung gagawin mo yan, susundin mo yan, makikita mo ang napakalaking resulta ng lalaki mas lalo magiging malambing sa'yo at mas lalo kanyang mamahalin dahilan kung bakit di niya gugustuhin o iisipin man lang na maghanap ng iba sapagkat ganyan ka. Lalo na sa panahon ngayon, alam na alam na mga kalakihan na mga kababaihan ay laging nakatunganga sa cellphone. Talaga naman huwag kang maging ganyan. Mas magbigay ka ng focus sa partner mo upang mas lalo kayong magkaroon ng oras at talagang memory sa isa't isa, ka-inspired sa mga sikreto. Dapat mong tandaan at gawin at simulan upang lalaki, hindi ka pagsawa, hindi magtampo, hindi maghanap ng iba, at ikaw lang ang mahalin, ka-inspired. Ang pitong sikreto mga ka-inspired para hindi maghanap ng iba lalaking mahal mo is matuto sa paghawak ng pera. Papito ka-inspired, ka-inspired, bakit naman kasama yan? Alam nyo mga ka-inspired, yung pera, sa totoo lang, hindi yan ang pinakamahalaga, pero kailangan din yan. At kung hindi ka matututo sa paghawak ng pera, at talagang yung iba pa nga sa inyo napaka burara pa sa paghawak ng pera, at di pa marunong waldas pa, magastos pa masyado, eh ka-inspired, yan ang pag-aawayan nyo. Yan ang baka yan ang maging dahilan baka maghanap siya ng iba o manlamig sa'yo. At isipin niya nagkamali sa desisyong ikaw ang pinili niya sapagkat ganyan ka. Yung mga pinaghihirapan niya, winawaldas mo. At yung mga talaga naman ka-inspired, perang pinagsumikapan niya, ay talaga mang ganun ka na lang kung hindi mo iniingatan. Di ba? Ka-inspired, matutong mag-budget, matutong mag-invest, matuto sa pera, mag-aral, mag-search, at talaga namang magbasa upang matuto ka, magkaroon ka ng, magkaroon siya ng kaligayahan sa'yo, maging masagana kayo. At kapag ka naging gano'n, ay maghahanap pa ba siya ng iba? Maghahanap pa ba siya ng iba? Kung magaling kang humawak ng pera at nagiging masagana at masaya kayo, ka-inspired. Pangwalong sikreto mga ka-inspired para hindi humanap ng ibang isang lalaki, huwag masyadong magparamdam. Yung pangwalo ka-inspired. Kapag ka ginawa mo yan, hindi ka palagi nagpaparamdam sa lalaki, ang lalaki mas lalo magmamahal sa'yo sapagkat mas lalo ka magiging mahalaga dahil isip siya ng isip sa'yo. Isip siya ng isip sa'yo, ibig sabihin mas lalo siyang makakaramdam sa dibdib niya ng pag-ibig sa'yo. Dahilan kung bakit hindi siya makakaisip na maghanap ng iba sapagkat ikaw ang hinahanap niya at namimiss niya pa palagi. Ka-inspired. Sa isang mga laman, dapat mong tandaan kaya huwag kang needy. Huwag kang laging chat ng chat, text ng text, call ng call, huwag kang laging demanding. Huwag kang update ng update, sapat-sapat lang. Huwag ka ding magkukulang sa oras at atensyon sa binibigay sa kanya. Dapat sapat lang ang binibigay mong pagmamahal, huwag susobra. Ka-inspired sin sa mga sikreto. Pag na-master mo ang bagay na yan, di ka laging available, di ka laging nagpaparamdam. Natutut- matututo kang magpamiss sa kanya, at lalaki, mababaliw sa'yo. Laging gugustuhin, laging makausap ka. Dahilan kung bakit hindi siya maghahanap ng iba, ka-inspire.
Pangsyam na sikreto mga ka-inspired para hindi humanap ng ibang isang lalaki, magsabi na magaganda sa kanya, huwag puro nakakainis. Yung pangsyam ka-inspired, at pinakahuli, alam nyo mga ka-inspired, dahilan kung bakit ang lalaki, baka naghahanap pa nga ng iba, baka nakakaisip ng humanap ng iba sapagkat siya ay nabubuisit na sa'yo, nababad trip na sa'yo, talaga man nagagalit na sa'yo, sapagkat imbis na magaganda ang pinag-uusapan nyo, okay ang mga topic nyo, talaga magaganda ang mga salita mo, positibo dapat ang mga naririnig niya sa'yo ay kabaliktaran at nakakainis at nakakayamot at nakaka-bad trip, nakakasira ng araw. Isipin niyang kumuha siya ng bato, pinukpok sa ulo niya at ikaw yon. Maisip niya ang ka-inspired na nagkamali siyang piniling babae. Sa buhay, maaari siyang mag-isip na humanap ng iba. Iwan ka, ipagpalit ka, at talagang mawala ng pag-ibig niya sa'yo. Dahil lang sa bagay na yan, kaya ka-inspired, mag-isip-isip ka ngayon pa lang. Baka masakit ka magsalita sa boyfriend mo, sa mister mo. Baka grabe ka kung magsalita sa kanya. Ingat-ingat ka sa chat man yan o sa personal, sa message o sa call man yan, video call man yan o magkasama man kayo. Mag-ingat ka sa mga pinaparinig mo sa kanya. Mag-ingat ka sa mga lumalabas sa bibig mo. Sapagkat ang lalaki, matitibay ang memo- memorya niyan. Matatandaan niya yung mga sinasabi mo. Maiipon niya sa dibdib niya. Kapag nangyari, maaari siyang humanap ng iba. At kung ayaw mangyari yon, ka-inspired, magsalita ka ng mga magaganda. Mga bagay na makakatulong sa inyo, mga bagay na mas lalong magpapa-inlove sa kanya o mas lalong iibigin kanya, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga iba kung nakaklik ng subscribe sa baba, click nyo po yung subscribe and click nyo po notification bell upang maging update kayo pag may bagong i-upload sa YouTube. Sa mga gusto magpa-coach o magpa-advise, message na po ako sa aking Facebook or sa Messenger. Pakichat ako, pakihanap ang pangalan ko sa F B or Messenger at ayun po yung profile picture ko. Ako mismo ang siyang magre-reply sa mga message ninyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!